Oo. Kumusta mga kalinya? Welcome back sa ating panibagong video. So today papunta ulit tayo ngayon sa Manlabong Prieto Diaz, sa dati nating spot. Susubukan pa rin natin kahit medyo makulimlim ang panahon.
Yan.
Tatry natin at strike pa rin tayo ngayong umaga. So please samahan nyo kami mga kalinya and enjoy the video.
Ito na ang sunod na ano din eh.
Ayan, good morning mga kalinya. Welcome sa panibago nating video. Nandito ulit tayo ngayon sa Prieto Diaz. And the time is almost 6 o'clock in the morning. Ayan, magkakasting tayo mga kalinya. Patry natin ulit dito. Gamit natin, medium setup pa rin. May mga nagpi-fishing doon mga kalinya. Yun. So dito dating balak na mag-fishing. Kaso medyo maalon ang panahon ngayon eh. Pero okay lang kasi papunta naman doon yung hangin. So from here, makakahagis tayo. Ayun, stay tuned kayo mga kalinya. Hintayin natin kung ano masibad natin ngayong umaga. Ang panahon medyo maalon siya. Ayun oh. Lalaki ng alon. So hopefully may trevally ngayon. Yun yung pinunta ko rito eh. May mga trevally daw dito eh. Ayun. So let's go. Samahan nyo ako mga kalinya. Ayun, gamit tayo ng Barking Lures. Ano to, 15 grams. Ayan. Check natin to. Oh. Walang kumagat sa jig natin. Try natin gumamit ng popper mga kalinya. Ayan. Popper natin 15 grams. Ang ganda ng ano, tubig. And lures natin is jig boy. Ayan. Si Bubog ulit! Ay, ay.
Lang sa kalam. Yan na. Master Elite Lures. Yan. Taraday pa. Taraday pa. Hindi siya masyado lumalaban. Sumasama na lang eh. May durudarag ko sini. Minsan. Fish on tayo mga kalinya. Dali oh. Uy, makarel ulit oh. Woohoo! Si Bubog! <laughs> Woohoo! Dali ng Vengeance. Hey, hey, hey! Batog na, batog na! Ayun, pauwi na tayo guys. Dalawa lang huli natin. Dalawang makarel. Sungit panahon. Dalawa lang oh. Yan oh. Ayan, hanggang dito na lang ating vlog mga kalinya, and see you in my next video.